You're now live at Daet, Camarines Norte. Together with Langga Rachel. E. Patingin daga. Maambon po, maambon.
Ay, di pala ako nagla-live.
Like and share po tayo, mga kalingap. Ano yan?
Hina ang signal ko. Pasensyahan mo na. My signal is wala-wala.
Sige na, i- i-change mo na. Okay na, okay na. Yeah, check mo daw. Check mo daw. Okay ba yung signal natin, mga kalingap? Ano ba? Mahina? Mahina daw po. Okay na. Okay lang ga?
Hina ang signal.
Ga man. Pakonekin mo. Aray. Hello po sa inyong lahat, mga kalingap. Dito tayo sa pinagmamalaki po nilang pinakamalaking pinya sa buong mundo. Dito lamang, oo. Dito lamang matatagpuan sa Daet, Camarines Norte.
Talaga ba, kuya?
Oo, nasa Guinness Book World of Record yan.
Siya?
Record, oo. Ay, may ilaw sa likod. Takpan natin. Hello po sa inyong lahat, mga kalingap. Magandang hapon po. Connie, shout po kay Connie. Sino pong gusto po ng pinya? Press one.
Pag nga niya nag-press on, kuya, ha, katulad niya.